Diyos maray na pagkahapon tabi sa gabos. Ayan, ah, magandang hapon sa lahat ng mga nanonood sa atin, sa makakapanood ng video kay Baby. Ito po si Baby ay ah, nangangailangan ng malaking halaga para sa pagpapaopera dito. At ito naman ay ilalapit natin sa Ako Bicol. Ayan, at ah, willing naman sila na ah, tingnan yung bata kung anong ah, dapat gawin nito. Pero sana naman guys, siyempre, kahit po ito ay ah, tutulungan ng Ako Bicol, marami pa silang kakailanganin para dito. Ayan, sana ah, may magpaabot ng tulong para kay Bibi sa pang-araw-araw kasi medyo matagal-tagal ito sa ospital. Ayan, sana paabutan nyo guys ng ah, tulong pinansyal para dito kay Bibi. At ah, ang magiging GCash nito kay Ate Mitz na lang kasi mas malapit sa kanila.
Paki, pakisend na lang sa GCash ko uh, kung willing na tumulong.
Ayan, ilalagay ko na lang po ang GCash number nila dyan para ah, matulungan yung bata. Ayan, at pupuntahan sila dito ng Ako Bicol baka by ah, ano, ah, next week o kaya baka bukas pumunta rito pagkatapos kong ipasa ang video na ito. Kaya sana naman guys, ah, konting tulong para kay Bibi. Ayan, para mabalik sa normal ang kanyang ah, mata. Ayan, ah, ikaw pang nanay, ano? Ano po pangalan mo?
Really?
Rialin. Ayan.
Mm.
Ate Rialin, ah, mag-ano ka na lang sa ating mga viewers.
Anong gusto mong sabihin sa kanila?
Ayan, na ah, kung ah, oh, wag di ka mas di ka masupog kasi yaon na kita diyan sa parteng araw kay nga ni Mama Karay na iyan si baby.
Anong gusto mong ipaabot sa mga mabubuting puso ng mga ating kababayan na gustong willing tumulong sa baby mo?
Mm, ano ipaabot mo sa ah, ah. Ayan, guys, sana matulungan natin si Baby sa pagpapaopera nito.
Ano, kung anong gusto mong ipaabot na sumaray na buot?
Ayan. Ayan. Guys, uh, di, di, di ka masupog na ano, ayan, para maoperahan na si Baby. Ang hilang niya po is, ano, lip, lipoma.
Lipoma. Lipoma.
Ayan, lipoma po ito. Kaya sana naman guys, matulungan natin si Baby. Ayan na, sa lahat ng gustong tumulong, gustong makita si Baby, nandito, yan.
Kahit piso-piso guys, uh, malaking tulong na yan.
Na,
Kung may sobra kayo, willing kayong tumulong sa kanya, pwede niyong tulungan.
ayan. Sabi ko nga, napakalaking halaga po ng kakailanganin ni Baby para sa kanyang operasyon. Sana naman mapaabutan natin ng tulong pinansyal para maging okay na po si Baby. Sa mga gustong makita si Baby, nandito sila sa Puro four Barangay Magapo, Tabaco City. Tabaco pa yun? Tabaco pa. Hmm.
Aba,
Tabaco City. Ayan, andyan lang po dyan San Antonio Simbahan.
kung gusto niyong mag-direct sa kanila, pwede naman kayong mag-visit sa kanya dito sa Magapo four four po.
Dire-diretso lang po. Ayan. Ayan. Thank you very much. Maraming maraming salamat.